Ayan guys, magandang umaga. Andito na naman kami. Ito naman ang ngayon ang aming papakyawin. Ayan, didingdingan namin ito. Siguro aabutin sa amin ito ng ilang araw guys. Dahil wala pa ang mga materyales. Kukunin pa ang mga materyales nito. Wala pang nakareading mga gagamitin. Kaya siguro mga ilang araw namin itong trabaho. Ayan. Ito'y papakyawin namin. Ayan ang kasama ko sa pagpapakyaw nito. Ayan. Ito yung bahay ng kapatid namin. At ito pa rin yung dati namin pinakyaw na bahay. Ayan. Kami pa rin ang nagdingding niya noon. Tapos ito naman ngayon ang kanyang pinadidingdingan. Ayan, napakakalat. Kaya niya ito padidingdingan guys dahil sa napakarami ng mga manok na ligaw. Kaya meron siyang mga ganito. Ayan, nilalagyan niya ng ganito para hindi maiputan ng manok yung pinakasahig. Umipot man, nakasapin siya sa dahon ng saging. Ay, kaya niya padidingdingan, paiikutan na ng dingding para ang mga manok ay hindi na makapasok dito. Dito kasi siya nagluluto. Ito yung ginagawa niyang kusina. Ayan yung kanyang talagang bahay na andyan yung kanyang mga gamit. Ito pinakang kusina lang niya. Ayan guys.